Good morning! Gumaron! Yan guys, wala akong vlog kahapon kasi too busy sa nag-impake ako kahapon and yung nilaban ko ka, nung Sabado, tinupi ko na. And then, yun, fourteen days na lang guys, uwian na ng Pinas. Uh, today is my rest day nga pala, pero maaga ako nagising dahil umalis si Mahal and then sabi ko wala na akong katabi. Yun, ganun ako minsan feeling ko mag-isa lang ako sa bed. So, sa, kahit nandiyan yung mga pusa ako, so sabi ko, ah, magising na ako. And then, mag-workout kasi ako today, kaya gusto kong maaga din magising. And pa ba gagawin ko? I-meet ko pala yung isang kaibigan kong Swedish na uwi din ng Pilipinas. So, see you guys later, alligator. Mm. Have a nice day, guys. Tingnan nyo guys si Nimisha. Naglalambing, oh. Alam niyang iiwanan namin sila next week eh. Sa tunay niyang nanay. <laughs> Oh. Makakasama na nila papa niya at nanay niya. Hi guys! Yan, nakapag-ayos na ako. Nagkilay lang ako kasi mag-workout lang naman ako. So, i-meet ko muna yung kaibigan ko na Swedish. And then, mag-workout na. So, babu! Grabe guys yung ano, weather. Umuulan. Mahangin pa. Grabe. Hmm? Lakas ng hangin. Ano oras pa lang ha? Mag-alas tres pa lang ng hapon, ganyan na ang, ang tsura. Ay, naku. Winter na soon talaga. Nakatulog pala ako kanina guys. Mga one hour. Kaya wala akong ginawa. Kausap sa kuya ko, sa mama ko, sa pla- wedding planner ko. Kaya yun, super relaxing lang today talaga. Wala, no stress. Tapos, resting nga talaga, ibig sabihin, di ba? Yun lang, share ko lang. Grabe guys, umuulan. May payong ako. Ay, nako. Tapos ang dilim-dilim pa. Oh my God. Tapos, oh my God.
Alam niyo ba guys, kaya pala madilim dahil walang ilaw. Ay, ay, ay. Wow, ang mga nag-drive. Masyadong madilim. Oh, kakatakot. Tignan nyo guys. Diba? May flash na ako niyan ha. Yan guys, dito na ako. Waiting na lang sa friend ko. Hi guys! Ayan. Tapos na kami ma-meet nung isang kaibigan ko. Yan si Lovejoy. Parang bang baliw.
Hi, umuulan.
Umuulan eh.
Lamig.
Lamig pa.
Oo.
Mag-training na kami guys. So, see you guys. Hi guys! Yan. Tapos na kami mag-training.
Pawis. Ah.
Super pawis. So, mamaya na lang ulit. Bye! Bye ka na, Lovejoy. Mamaya. Bye-bye! Hi guys! Sabay na ako. Nakita niyo naman ba para akong bagong iyak. Umiyak talaga ako. Kasi nawawala pusa ako. Alam niyo yung naalagaan ko tapos nawawala. Yun, hinahanap ng mahal ko ngayon. Pray lang talaga. Sige na lang, mamaya na lang guys. Nandito na si mahal. Hello guys. Good night na ako ha. Sorry pala kanina, super. Maano talaga yung dibdib ko, hindi ko mapigilan maiyak. Oh well, hindi pa namin nakikita si Nimisha. Alam ko hindi pa babayaan eh ni God si Nimisha. Babalik din siya. Alam niyo yun, guys. Man, naiiyak na naman ako. Yung inaalagaan mo ang isang hayop, tapos biglang mawawala na hindi mo, hindi mo, hindi mo akalain. Ganun. Yun lang guys. So, thanks for watching and God bless guys. Bukas na lang ulit. Bye-bye! Tignan niyo si Nimisha, umupo dito sa harapan ko kasi gusto niya magpa, ano, mag, magpakamot ng ganyan or ano. Kaya, yan, gustong gusto niya yan. Tignan niyo naman, sarap na sarap siya. Oh, isis, yeah. Oh, isis, isis, lila, lila ni Misha, ni Misha.